Kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Cindy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Cindy.
Di gid malikayan nga duna gyud mga tawo nga mapahimuslanon, labi na sa higayon nga makakwarta sila. Mao nang dali kay ko maglagot kung makakita kog tawo nga ingon ini. Wa ko magdahom nga naa ra gyud sa akong duol. Pero aron inyo masabtan ang akong sugilanon, no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Baliw na puso'y bakit ganito? Di pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit na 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 na. Hala, patay! Hala, ako ng gilungag. He, hala, bungot sa ito'y. Hala, nalimaho na. Nalimot ko. Dong! Dudot! Dong!
Day!
Hala, itanaw ko sa akong gilungag, dong be!
Oh, day.
Buangan, nalingaw man ko aning...
Day!
Ay, ay sinang Chiding.
Day Cindy!
Dali nang, suot nga rin nang.
Ay, Day! Day Cindy, kining mangutana lang unta ko, day ba?
Mm. Unsa man na nang?
Ay, naa man gyud ka sa barangay magtrabaho. Kining mangutana lang unta ko kung kanus ang sunod nga manghatag sa senior citizen.
Hala, wa para ba ko kahibaw ana nang da kay di man gud ako ang in charge ana. Pero balik lang ko ugma kay mangutana ko dito sa in charge ha.
Ay, salamat day. O sige day, nahuman na nako ang una nakong tuyo.
Ah, ah sa ato pa napagid kay ikaduhang tuyo ni nako.
Oo, oo, day, tulo ni kabuok.
Ha, tulo ka buok pag sure nang oy, kulbaan man sa tag-unsa na.
Ay, ay, kabalaka. Way kulba ning tulo nako katuyo.
Ah, mao ba? Sige, go ahead. Unsa may ikaduha nimong tuyo nako?
Kuan ba kining ang akong anak naa sa gawas?
Ah, oo, pasudla.
Ah, ah, ay, dili na mo'y buot na akong ipasabot.
Ah, unsa ko di ay? Ingon man ka nga imong anak naa sa gawas. Init ra ba kay sa gawas? Pasudla.
Ay, ang buot na akong ipasabot day ba? Ang akong anak naa sa gawas sa nasod.
Ay, abroad di ay.
Oo, nasa abroad ba?
Unya unsa may problema nang?
Kuan lagi kanang nagpadaman gud na siya kwarta day. Unya ato pa mang usang simana.
Uy, kadugay gud. Unya naabot na.
Wa pa lagi.
Unya unsa may problema ana?
Ang problema, Kining ikatulo na kong tuyo nimo.
<laughs> Unsa may katulo nang?
Muwang balagi ko nimo para bayad ba sa kuryente day. Ako lang niya ng ilisan inikabot sa kwarta. Basin karon na itong si manahuna.
Daan pagid ko bantog lang murag gikulbaan ko.
Mausa day akong pagtuo day nga maproblema gyud ko aning ikatulo.
Pastilan ng Chiding. Paghuman sa ikaduha ni mong tuyo, mikulbang akong dughanang.
Ikaw day, ako lagi ng ilisan day.
Asa na imong anak nang?
Nasa L A.
Wow, Los Angeles!
Ah, kuan, lahog apas ra day.
<laughs> Kining nang, nang wa para ba ko kanang akong bana ba, wa pa dinhi, balik lang na kung muulit na to ha.
Asa di ay imong bana day?
Naa sa Qatar.
Uy, kalayo gud ato. Aw hinuon ang eroplano, kuan man labing dugay usa ra man kaadlaw.
Ay dili nang oy, dali ra nang.
Naa man kas Qatar.
Oh, Qatar man Liloan.
Ay, bungot sa ito. Ay, kabawas da.
Ah, na, unsa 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 baho?
<laughs> Ay, mura man ko kanong nadukot day.
Inahak na. Dot ang kanon, Dot!
Oh, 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 ingon ka day, tuwa sa Qatar imong bana, nara man lagi day na sa suod.
Naabitaw ang imong bana naa sa gawas, ang ako nasa sud.
Bungot sa itoy.
Ni Dot, di ba niingon ko tan-awa ning linungag?
Gitanaw bitaw na ko na.
Unya nga nadukot man ni.
Natural, nagsiga man na.
Wala nimo pagnga.
Ingon di ka.
Asko kabungot ito'y nimo duduta ka.
Recorded by Splander Gaming.
Hala Chiding, pasensya na gid kaayo nang nadukot gyud ang kanon nga among gilungag.
Ay, okay ra na day, Cindy, oy. Nakatuog man sad ko.
Ah, na nakatuog ka nang?
O, nakatuog kog maayo day. Mulakaw naman gud unta ko ganina, pero maikog lang ko nga mubiya dinhi nga uwa man anghid. Maong gihuwata lang gyud kang mugawas. Maunang nakatuog na hinuon ko.
Ah, okay ra nang uy.
Unya unsa man day, makapahuam ka nako kay uh, putlanan ra ba ako sa kuryente. Unya ingon ka nga moabot ang imong bana nga tuas sa gawas, pero naa ra man ay na sa sud dias kusina.
Ah, kuan nang kanang
Oo, okay ra tay. Importante nga naa imong anak, basig makapahuam ka diha.
<clears throat> Saan yung problema niya?
Ay, kuan ba kanang ah
Oh, manguham ka kwarta, no?
ay unta lagi dong oy kay putlanan mis kurente. Unya ang kwarta sa akong anak wa pa man moabot. Ah, wa pa wa, wa pa ka tumasangit.
Hmm? Oh, what problema?
Ah, p- pwede bang makapahuwam nimo, manghuwam ko nimo dong?
O karon dili, pero di mo gani akong kwarta na oy. Sa ako maning kauban. Ang manager ba namo ba? Iyang ipadana ko unya ang problema kay dako kayo siya porsyento. Wa na lang gani ko mupatong ani kay kung mupatong pa ko. Aw, wa kuyas hunlak. Nya, okay ra kay ani. Okay ra na.
Ay, balag pilay tubo ana day dong. Balag pilay tubo. Bisag bulkan pinatubo pa na. Ang importante nga, maluwas ko ron sa problema nako.
Yun na pala di mo man to.
Bisag mga singko mil ang good.
Hmm, way problema. Bisag diyes pa. Basta magtuman lang kasabot ha. Pero gawa sa sabot, uh, magpirma na gyud ta kasabutan kay mao man ay gusto sa tag-iyas kwarta god. Nya, sa man, pirma ka?
Ay, oo, uy. Ay, bahala na, mapirma ko. Unsa may kasabutan, ana.
Ang kasabutan na nina kinahanglang mobayad jud ka sa eksaktong petsa sa tingbayad. Unya og ma-delete ka, mopatong jud mi og usa ka gatos ang adlaw. Ang uh, bao nga likay gyud nga ma-delayed ka. Unya mabot kay tu kay gayon nga di ka makabayad, ikiha na ka.
Ah?
Mao nga bayad sa eksaktong petsa. Unya kinahanglan nga may pirmahan ka nga uh, picturan pod samtang ka nagpirma kay para pagsiguro ba nga kung dili ka mobayad unya mosibat ka, i-post mo ka na mo sa social media. Unya nga na bang imong account? Doon na na two million followers sa sud lang sa Pilipinas. Wa isa lang ang nasod noon may labot.
Ah, ah, ay, ay, bahala na dong. Basta kay makabayad lang ko sa kuryente. Eh, siguroon ko lang nagbayad ang kuryente.
Mm, okay, okay, okay. Balik rong gabi ha, kay moadto ko sa office. Unya magdako sa mga papeles ng imong pirmahan. Okay ka?
Ay, oo, oo, okay, okay ra.
Ah, sige, sige, sige. Uli lang sa dito sa inyo, balik ka karong gabi eh, ha? Balik ka?
Ay, ngano man dong?
Siguro na lagi ni. Basta kay uh, timan lang ito ato sabot.
Ah, oo, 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 okay, sige.
Okay ka, okay ka.
Ah, aris ako ha, mobalik lang ko rong gabi dong ha. Ah, unsa kang oras sa ka mobalik dong? Ako unsa oras ang balik?
Bisag, wa pa'y panihapon.
Ah, sige dong. Salamat ha. Salamat kaayo dong. Ah, kuan ka nang mobalik lang ko karong gabi eh.
Sige, sige, sige nang.
Kwarta! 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 <laughs>
Kuyawa dahil nimo dudot sa.
Oh, day. No, apa di ka dia? Abi na ko misod.
Klaro na ko ani, sa drawing.
Abi na ko misod ka.
Abi na kog moingon ka nga. Abi kog poste kong nagbarog dire. Ikaw di ay na.
Hmm, dili sa doy.
Ah, matay dot murag murag di ko katug ining imong giingon ni nang Chiding dot.
Hmm? Anong day?
Murag ako'y mabalaka ani dot. Basig magabaan ka og maapil ko. Okay lang tutok ikaw ra. Ang akog maapil ko sa gaba.
Kaba ko taon. Anong kabaan mo ta? Nakatabang no sa problema sa tao niya, kabaan mo ta?
Ay, ug ganon dili man ha. Nga puwerte man dako ag tubo nga imong gipangayo ni nang Chiding.
Tural kay negosyo man na.
Ayaw na lang ta ana dot, pahimus ng imo. Abi kay nagkinahanglan magmaayo ang tao, imo sang pahimuslan. Kipatubuan nimo og maayo, doon na pa kay doon na pa kay mga panghadlok diha.
Uy, panginabuhi ning ato day, uy.
Hmm, pero sobra na dot uy, di na na maayo dot, makagaba na na dot.
Kaba ko taon. Taka mo lang ka, uy.
Gaba gud taon. Saba di ay ingna lang gid anang gaba gud. Maapil ka ni Miss Gaba na ako joy muunay nimo hanggawa ka.
Unsa man taon ka, uy?
Wa ko magdahom nga grabe day ka kamapahimuslanon dudot. Imbis angay kang mutabang sa taong nanginahanglan, imo namang hinuong giduot og maayo.
Hmm, relax ka lang diya, relax ka lang. Panginabuhi ning ato day. Lisod ba sa tulo ato ning ipanghatag atong kwarta dire?
Ay nataan ng rasuna dot, basta kay wa ko makauyon ana ha.
Day.
Namakak pa ka nga dili imong kwartas imong manager. Kanus agud taong ka nga dunay manager, kinsa man ang imong manager?
Ikaw ka.
Paraw gyud ay ka. Ah!
Kay, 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 day, uy.
Ayaw ko iapil-apil ang imong mga tinunto ha.
Tinunto din lang ako. Manginabuhi ning ato.
Kung panginabuhi ng imo, angay kang mahadlok og gaba. Hoy!
Ay, tuom kagaba.
Gusto kang gabaan ka?
Tuom kagaba.
Da, ambot lang gyud nimo, di ka mo tuo gaba di ay?
Ay, tuwa na ay.
Ha, kung di ka mo tuo, pwes pakit-on ta ka unsay gaba.
Hmm? Unsa man?
Di ara ay. Kak!
Agay, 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 agay.
Recorded by Splander Gaming.
Nya unsa man reklamo ka?
Mautoy gaba, day.
Di pa to mo'y gaba.
Unsa man dito?
Mao to'y intros gaba.
Bongot ito'y.
Wa gyud ko magtuo nga mao ni diskarte sa akong bana nga makakwarta. Nakita nako nga iyang gipahimuslan ang higayon ba, abi kay nagkinahanglan man kay kwarta ang tao, iya dayong patubuan og maayo. Nya di gyud kabaliban ang tao kay nanginahanglan man lagi. Unya to?
Hmm. <laughs> Murag dako-dako ko kita ani na. Murag makaigo ko ani. Ang iyang singko mil mutubo og dos mil singko. Kani, kani, kani. <laughs> Kani, murag maon ni. <laughs>
Nag-compute na ka diha sa imong kitaon? Pilay tubos imong ipautang niya do.
Hmm, kuanday, ang singko mil niya, mutubo ni siya, mutubo ni siya dos mil singko sa duha lang kabuan. Di ba?
Uy, Ginoo ko intaw ni mo, Dot. Huy, kay baw ka. Si Panyang ba kaila kang Panyang igagaw nako no? Mo na iyang negosyo, nagpatanto.
Hmm.
Puwerteng dako ang tubo, naibaw ka kung sa iyang gaba.
Gigabaan di siya.
Gigabaan mo lang?
Saan ko na gaba niya?
Mihubag ang liog, gikas bayuok nihubag og maayo. Hangtod nga nahimong gwiter.
Sa?
Gusto ka magabaan ka?
Eh, di ko madto ka na dayo. Eh. Kay kami mga lalaki daw, di may dutla na ng gwiter. May lanos mga babae. Nya ko, laki mo. Bi.
Anyag laki ka.
Di lagi may madutla ng gwiter sa mga lalaki.
Og nagtuo ka di ka madutlan og gaba, gabaan gihapon ka ana dot, dili gwiter, dili mo hubag imong liog.
Sa mo di mo hubag di?
Imong itlog. Katawa-katawa diya, di nakatawanan. Di ka mahadlok og hubagan sa itlog.
Kumuha ko madlo ka na, oy.
Ha, angay lang. Di gyud ka mahadlok ang hubagan kas itlog kay nahibaw ko sinungdan, wa mga itlog.
Daw!
Mao na akong problema kining pagkamapahimuslanon sa akong bana. Nahadlok ko ba nga basig mapagan ko sa iyang gaba? Unsa akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon, Cindy?
Okay, ang sendo na to karong adlaw.
Kinsay sender diha, Ate Pres?
Ah, kisa man niya.
Ha? Grabe. Ah, si
Sindi.
Cindy. Ah, si Inday Cindy.
Cindy? Hmm.
Oh, say istorya ni Cindy, bam?
Ayan ba nang ba kay nang uh, kusog kayo mo diskarte, nga mo puwam gani kwarta, dagko siya kipato, nga tubo, nya. Naging na siya nga asawa ayo kay gabaan ta, kaya ko nung igaagaw, nag, nahubag ang liog, nahimong gwiter. Unya, di mo mapatuwa ang bana, mo na sige sila lalis, uh, unsa ko ni, uh, unsingan ini, mayong buhaton, gani base siyang pangutana dire, mm, asa, kadi sa asa to yung pangutana.
Sa may pangutana diha. Okay.
Oh. Ang iyahang pangutana nga matod pa niya, mao ni akong problema kini pagka mapahimuslanon sa akong bana. Nahadlok ko nga basin ako mapagan siyang gaba. Unsa may akong buhaton ano niya palihog tambagi ko, Cindy. Ah, okay. Kay na ka-experience mo gud sa Gulyat nga dili nindot ang linugdangan ang resulta sa maong kinaiyang.
Tinuod bitaw.
Kanang, kanang
Kada magpa
Murag dang
magpatanto.
oh, patubo Ate Pres niya.
ilad-ilad.
Mas grabe na iya, Ate Pres.
Okay ra tingali, gamay lang.
Grabe na iya ha kay ang singko mil na itubo dos mil singko.
Oo.
Ato nga.
Ado ah.
May gana.
Kada ko good.
Oh, ikaw, kisay gana ni niya yung bana ba?
Um, si, um, kadiyot sa, ha?
Dudot, adud asay.
Dudot man siguro. Ay, siya, ha?
Dudot, adudot.
Dudot.
Oh, dudot.
Oo, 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 Dudot.
Dot, ah, pabuta lang dot. Ah, wa may karma nga diha-diha dayon. Dot, matod pang Ate Pres, dili na sili nga muhang dayon. Naagyo'y gaba, pero dugay pa.
Ay, doon ay, doon ay gaba, dugay pamabot.
Wata lang dong. Wat, wata.
Dugay pamabot.
<laughs> Dugay-dugay pa man.
<laughs>
Padada, pada. O, sige, pagbakasaag mayo diha. Tubuin ang mga tao na kinahanglan og imong tabang.
Aya. Bitaw, luoy kayo mga tao na imong dako og tubo.
Luoy kayo. Oh.
Gamay lang, kung panalitan, magpat, magpatubo ka, gamay lang. Ayun, sa
Bisan gali ka ng kinse porsyento, Ate Pres.
dili maayo, oy.
Di mayo.
Mm-hmm.
Ako, kinse porsyento niya. So, samot lang.
Kani, magipag-abot sa akong messenger o, tanaw, magipag-flash sa akong messenger, Gulyat.
Bam, yeah. Ah, sige, sige.
Kato ba kong kumpare ka nataon sud sa bahay ni Kuya, ah, kaniya, dili ko niya niya yung hulam.
Ah, ah.
Na maraig siya kay, mao lagi gutom ko na gito sa sud. Nya karong bag-o, kanang nagilo ko no iyang mata.
Ha?
Oo niya.
Ah.
Oo niya, murag doon na po siya symptom sa ubo-ubo. Muna nga, kada buwan, naagay cash nga itong ipahato didto.
Gilo.
Dili gyud ni siya huwam. Murag pamaray gyud ding iya.
Pamra, ihatag na ni mo, bam.
Oo. Oo, unya kanang naang mo ni mo pag-abot oh. Ah, pre, ah, tanaw na ko diri na ba ako mahikap diri pre ha. <laughs> Murag nagkinahanglan sa ko diri niya. Ato sa kusang semana nakadawat sa kong Missus Gulyat nga ningon nga kung dili pa sa imong gipahuwam, dili makapasok mo anak ron sa nautical.
Ah.
Okay bang mamensahe ang ako nadawat, Gulyat?
Oh, nindot kay na ba mo? Nindot kay na.
Ha?
Oh, nindot kay na.
Unya, mobayad kuno sila sa month before December.
Nindot kay na nana. Aha.
Oh. Kasagaran Gulyat og muhunay muhuwam na ko. Di na lang ko maghuwat og muhatag baka natagan mo ko sa una ay nga wa ko hitaga eh.
Ah, mas maayo na di ka magawa. Muhatag lang kahatag lang ba? Maayo lang pag-una-una.
Kanang, kanang imong pahuwa mo, mga laki ra na, no, yung mga babae, no.
Laki, babae, wa.
Nasa mga bayot.
Uh, wa gud say ko ang babae, pulos gyud lalaki.
Wa. Bam, ikaw, bam, kung muhatag gali kag tabang, ay, ano pag-una-una nga kuan?
Kanang naihuwam, kanang nimuwam nimo, ayaw paguno na pabayraw nimo.
Musimang ta.
Hmm.
Exodo twenty-two, versikulo twenty-five.
Sige. Ang pag
Old Testament. Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pangayog tubo.
Mm.
Kadungog ka, Goliath?
Oh, nakakadungog ko nga dili mga tubo.
Balikon. Uh,
Ayaw pa apay og og, og kinahanglan gyud nga di pabayran. Ah, gawas og dagko sad kayo Ate Pres, no?
Oh.
Ah, panalitan anang pero
Og dagko na kilala mamayad po eh.
oh, ah,
Pero gamay ra, okay ra. Di mabayad.
depende sabot.
kanang mga oo.
Okay ra.
Depende sabot to kanang okay mo nga sabot mo nga motubo, pero kung mo yung mga nga ayaw lang tawag tubo, ikaw ito ko ikatubo, so what tay mahimo?
Oo, okay ra. Oo,
Mm.
No, kayo.
maluoy mapunta.
Hayo nagtarong, no?
At sa may sakto babayran mga pila ka mga ah, balor Ate Pres nga angay yung bayran mga pila.
Mag one thousand up.
one thousand, no? one thousand up. Oh.
Ah, ah, kung below one thousand, okay lang.
Pero kanang mga five hundred eh, okay ra.
Okay ra man.
Mm.
Okay ra. Madadara na.
Pero ito, dara bitaw.
Mm. Mao ba?
Uh. Nala! Ba?
Ah, balikon ha?
Yeah.
Sa mga late tuners, sa mga late viewers, Exodus, Old Testament twenty-two verse twenty-five.
Ah.
Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw kamo pagpangayog tubo. Karon, natinga ko Goliath Ate
Karon.
Nga naman?
Pres.
Nga naman.
Gitutukan ako.
Nya.
Ni, nito mo?
Nitubo man. Salamat ko na dito naman.
Kura ko ang pasultihon.
R M N.